Ito guys, balik adventure uli. At ito ang unang nagpakita. Yung isang klase ito ng surahan. Ayun, sapul. Pwede na ito maihaw ng inakay ko. Matabang surahan ito. Wala pa akong nahuhuli nitong payat. Langoy uli para makarami. Ito, may isdang tagpian kung tawagin dito. Ayun, sapul. Nakapunit pa. Kasa uli. Ayun, sapul pa. Hindi ka na makakawala dyan. Kapresyo lang ito ng mga kanuping. Hanap ulit tayo. Dito lang ito sa parting malapit. Oy, surahan! Yari ka. Ayun, sapul. Matagal pang madala sa labas. Nakatanggal pa. Hindi tinamaan. Lumabo. Rambangin ko na lang. Hindi makita. Ayun, sapul. Natsambahan. Labas na. Nadala rin sa labas. May ihawin na ang inakay ko. Papakita ko bukas pag-ihaw ng inakay ko para makita ninyo ang pag-ihaw nila. Hanap uli at baka may surahan pa. Dito may napansin akong alatan. Nasa ilalim ng corals. Dito parte sa kabila. Ayun, sapul. Mura lang ang alatan. Kapresyo lang ito ng punong or tunong. Hanap uli. Ito may alatan pa. Ayun, sapul. Yung isang klase ito ng alatan. May dilaw na kulay. Mataba rin ito, kaya lang medyo matabang. Depende siguro sa pagluto. Langoy uli. Ito, may surahan pa. Nakatago ang ulo. Palabasin ko muna. Labas na! Para may pandagdag sa ihawin ng inakay ko. Tumalikod pa. Harap! Humarap ka! Ayun! Gitik! Nakatanggal pa. Isahan ko pa. Ayun, sapul. Patay na. Doon pa lang sa unang tama, napuruhan. Sige, surahan, pakita pa kayo para marami ihawin ng inakay ko. Ito, may dalagang bukid.
Ayun, sapol. Ito ang dalagang bukid na sa dagat nakatira. Langoy uli. At ito, may danggit. Ayun, sapol. May isa pa. Kasa muna. Butat hindi naalis. Ayan, sapol din. Bali dalawa. Masarap din ihawin ang danggit. Paborito ko nito yung ginagataan. Hanap uli. Baka may mga danggit pa. Ito. Yung isang klase ito ng surahan. Maamo. Ayon, sapol. Nakatanggal pa. Kasa uli. Ayan. Hindi nakagalaw. Nakatago na yung ulo. Isahan ko pa. Ayun, sapol. Ayaw na lumabas. Ayaw magpaihaw. Ito yung surahan na kung tawagin dito sa amin, surahan na maparaat. At ito, merong bibiya or lipstikan. Wala rin itong payat, lahat matataba. Ayun, sapol. Paanong hindi tataba, wala mang gawa. Langoy lang ng langoy, kain lang ng kain. Dagdag ihawin. Hanap uli. May surahan dito sa ilalim ng corals. Dagdag ihawin ka. Ayun, sapol. Ayos. Solve ng inakay ko nito. Bukas, ihaw ka sa inakay ko. Hanap uli at baka meron pa. Ito, may lapu-lapo. Ayun, gitik. Lapu-lapo, baraka or ugapo ang kilalang tawag dito. Langoy uli. Dandahan lang para sigurado makita yung nasa butas. Ito, may kanuping. Nasa parteng ilalim. Ayun, gitik. Ganito ang magagandang tama. Hindi nakakapalag. Hanap uli. Ito, kanuping. Nakasandal sa bato. Ayun, sapul. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ito guys, hinahuli kagabi. Iihawin na ng inakay ko. Bantayan mo ito. Baka matutong.
<coughs> Masarap yan. Kahuli pa lang kanina madaling araw. Baliktarin, no. Yan, pwede kita yung balat niya, no? Yung guys, binabalatan muna nila para yung balat hindi humalo sa laman. Ang balat nito parang buhangin. Kaya pag nahalo sa laman, pangit kainin. Init. Nagkaya ka na, RJ, sa usawan? Ha? Toyo, kalamansi, maganda sa usawan yan. Mataba. Kitang-kita yung taba-taba sa tiyan. Bango! Ay, nilalahid mo. Toyo. Ah.
Pailan mo pa. Pailan mo pa.
Luto na yung isa. Ha?
Bah, parang Ha?
Amoy sa inyo? Amoy sa inyo?
Ah, binibidyo mo.
<laughs> Yan balat eh. Para builong kainin. Sa amoy pa lang busog na ako. <laughs> Amoy pa lang yan. <laughs> Lalo kung kainin na. <laughs>
Kilain mo.
Kaya mo man rin ubusin yan isang yan? Baka hindi mo maubos. <laughs> Yeah. Malaman yan. Nagkakain na yung mga inakay ko. Ano, masarap. Masarap yan, sariwa.
Mamsa nga, ayaw kumain. Ang hinahanap surahan. <laughs> Matindi sa surahan ng dalawang ito. Ano yung sausawan ninyo? Yun, toyo at kalamansi. Maubos ba ninyo yan? Ano ras, mainit. <laughs> Mainit. <laughs> Ito guys, ganito ang mga inakay ko kapag surahan ng ulam. Ibang isda, hindi sila basta nakain. Nakain man kaunti. Hindi tulad pag surahan. Mainit. <laughs> Yung isa yata malamig, yung unang luto. <laughs> Kaya ang surahan, yung init lang hindi kinaya. <laughs> Nakuha palang kutsara, kaya nawala. Yung kutsara, inot, mainit pa, bagong ihaw. Maubos ba ganin yung surahan, tapos isang kalderong kanin. Di bukas malaki na kayo. <laughs>
Hindi pa kaabalik pa din.
Balik rin ninyo. Ayun o, isa oh. Wala pa bang bawas yung isa?
Ang titingnan mo, manariligo. Bayaan mo na religo yan, yung pagkain ng tindihan mo. <laughs> Mainit pa rin. Umasa na yon. Masaan ka? <laughs> Mainom tubig. <laughs> Nabulunan. <laughs> Oh, nabulunan ng kakasibot-sibot sa surahan. Sa sobrang sarap pala ng surahan, nakakabulon. <laughs> Ano, mainom ka rin. <laughs> Nabulunan ng tuloy. <laughs> Ang layo ng ininuman ninyo ng tubig. <laughs> Matindi pala ang surahan sa sobrang sarap na nakakabulon.
Hindi, ayaw na. Ayaw na.
<laughs> Ayaw na ni RJ, hindi kinaya. Hindi nila kinaya, oh. Ay, ito, mahirit pa siguro. Mahirit ka pa. <laughs> Hindi kinaya. <laughs> Naubos mo nila yung kabila. Itong kabila, wala pang bawas. Para naman ito doon sa ina ng inakay ko. Surahan na ito. Surrender ang inakay ko. Sobrang sarap na surahan. Muntik nang mabulunan. <laughs> Ba, naghirit pa din. <laughs> Naghirit pa din. <laughs> Talagang na utay-utay pa rin. <laughs> Ito na guys yung bangka ko na nag-deliver ng huli kagabi. Nadating pa lang. Ang layo ng dinalahan nila ng balatan.
Mahulog ka yan, huwag kang katiwala yung kaupo dyan. Ay.